Yes, at dahil po ay masaya po kayo kuya na nililibre ng pamasahe ngayong araw na to, ah, hindi na kita ililibre. <laughs> Hindi, joke lang. Hello mga katoda, good afternoon po. So samahan nyo na naman po ako at maghanap na naman po tayo ng pasahero para ilibre natin ang pamasahe ngayong araw na to, no? So bago tayo manlibre, shoutout muna ako sa aming ah, presidente sa Whisper View Toda Association kay Boss Christopher Boss Adre. Shoutout po sa iyo, boss. At saka sa aming amo, ah, Madam Tisay Cristele Gaspe, shoutout po Madam. So hindi na natin patatagalin guys, maghanap na po tayo ng pasahero para ilibre natin ang pamasahe ngayong araw na to. So tara na, tara na. Kuya, ano kaya kung ililibre kita ng pamasahe ngayong araw na to? Ah, masaya ka ba?
Yes po.
Oo, hindi.
Opo, masaya po ako.
Mas- Yeah.
Makakatipid po ako ngayon eh.
<laughs> Hindi kuya, napansin ko sa iyo kuya, ah, may hikaw ka sa bunganga mo. Masakit ba?
Hindi po.
Hindi hindi ba masakit?
Matagal na yan, matagal na.
Ah, matagal na.